Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lolang vlogger, good vibes ang hatid sa mga netizen. Obra ng isang paralisadong stroke survivor, hinangaan online. Senior citizen sa Laguna may pangmalakasang basketball shooting skills. Pinakamatandang tao sa buong mundo nagdiwang ng one hundred seventy-seventh birthday. Film actress Vanessa Hudgens buntis sa kanilang first baby, Nicole Tucker. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, ang lola mong vlogger. Animoy belong na belong sa Gen Z ang ibibida nating lola sa trending story na ito dahil sa kanyang husay sa pag-vlog. At ang mga nakakaaliw nitong video sa kanyang social media accounts, like na like naman ng mga netizen. Panoorin ang trending vlogs ni Nanay Julie sa report ni Pamela Adriano.
Aliw na aliw ang mga netizen, lalo na ang kanyang mga kababayan sa Pangasinan sa cool na lola na si Nanay Julie Awanan. Dahil ito sa kanyang mga nakaka-good vibes na vlogs. sesenta y otso na si Lola Julie, pero tila hindi ito nauubusan ng energy sa paggawa ng vlogs. Masipag din ito sa pag-shoutout sa kanyang mga follower na umabot na sa higit thirty thousand. Isa sa mga pinakakinatuwaan sa social media ay ang vlog na ito ni Lola Julie na kuha sa Arkansas, U S A na mayroon ng halos two million views. Inakala kasi ng matanda na puno ng kamyas ang cherry blossoms.
Wadya ak lad Arkansas, again, betul malaya. Makalarak sa antak sa amay rosas na pias.
Ano rosas na piyesta? Ano mo na yung rosas na piyas?
Bagamat masayang masaya sa kanyang vlogs, mayroon na ring mabigat na pinagdaanan sa buhay ang sesenta y otso na si Lola Julie. Siya na kasi ang tumayong ina at ama sa kanyang pitong anak mula noong pumanaw ang kanyang asawa. Kaya naman proud na proud kay Lola Julie ang kanyang mga anak at masaya rin ito dahil nakakapagbigay ngiti at tawa sa maraming tao. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending video, obra ng pag-asa. Hinangaan sa social media ang sa unang tingin ay simpleng guhit lamang ng isang lalaking nakaratay sa kama. Ngunit may mas malalim na kwento pala sa likod nito. Ang pasyente kasi sa larawan ay siya ring mismong gumuhit nito. Sabay-sabay nating silipin ang self-portrait ni Vince, isang stroke survivor, sa trending report ni Arnold Herrera.
A picture paints a thousand words. Yan ang peg ng munting painting na ito ng isang lalaking nakaratay sa kama. Pagkat sa likod ng obrang pinamagatang Ang Pulang Kumot, nagkukubli ang isang kwento ng trahedya at pagbangon. Ang lalaki kasi sa larawan ay siya rin mismong gumuhit nito. At ang pulang kumot ang isa sa mga naging sandigan niya sa mga panahong sinusubok siya ng tadhana. Siya si Vince Roque, sesenta y kwatro anyos mula Quezon City na naospital noong October twenty twenty-three bago maging stroke survivor ilang buwan ang makalipas. Ang mas ikinamangha pa ng mga netizen, ang kaliwang bahagi pala ng katawan ni Vince, paralisado na. Sinimulan niya itong ipinta isang buwan matapos siyang makalabas ng ospital, bagay na nagsilbi na rin ng therapy at rehabilitation. Samantala, bumuhos naman ng mga papuri sa comment section para kay Tatay Vince at sa kanyang masterpiece na siyang alaala ng kanyang pagsubok at muling pagbangon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Ball is life. Kung hashtag healing our inner child ang pag-uusapan, mukhang mahirap na yata talunin ang senior citizen na ito. Ang matanda kasi nagpamalas ng pangmalakasang basketball shooting skills sa arcade ng isang mall sa Calamba sa Laguna. Si Lola mukhang basketball player yata noong kabataan dahil para mapawaw ang uploader na si John Julius. Halina't silipin ang nakakamanghang energy ni Lola sa trending report ni Liway Abbas.
Isang senior citizen ang nagpawaw online matapos itong ipamalas ang kanyang shooting skills sa basketball arcade sa isang mall sa Calamba, Laguna. Si Lola, bagets na bagets pa rin ang energy habang naglalaro sa naturang basketball arcade, kaya ang binatang si John Julius Arceta, napabilib din. Sa bawat paghagis ng bola ay siya namang angat ng scores ni nanay, na tila ay magiging highest score pa yata siya rito.
Back here with another banger. If you like to dance, get on your feet right now. We finna get lit.
Kung pagmamasdan, parang hobby na yata ni Lola ang maglaro ng basketball dahil kahit pa medyo malayo siya sa ring ay nagawa niya pa ring ma-shoot ang bola. Bukod kay Julius, napabilib din ni Lola ang netizens na nag-iwan din ng mga pabirong komento. Sabi nga ng isang netizen, tila masasali pa yata si Lola sa P B A. Napabilib naman ng netizen na ito at nasabi pang dating varsity player yata si nanay. At saad pa ng isa, dati raw yatang basketball coach itong si Lola. Ang video ni Lola umabot na sa mahigit three hundred thousand views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Liway Abbas. Sama-sama tayo, Pilipino!
Para sa kwentong record-breaking one hundred seventeenth birthday, yan ang ipinagdiwang ng tinaguriang oldest living person in the world na si Maria Morera. Bagamat mahina na ang pandinig at hirap sa pagkilos, healthy pa rin si Lola Maria dahil wala itong anumang physical o mental health problems. Ang kanyang naging selebrasyon tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Ipinagdiwang ng pinakamatandang taong nabubuhay sa mundo ang kanyang ika-isang daan at labing pitong kaarawan. Siya ay walang iba kundi si Maria Branyas Morera, ipinanganak noong March four, nineteen oh seven sa San Francisco, U S A at lumipad pabalik sa Spain kasama ang kanyang pamilya noong siya ay walong taong gulang. Enero ng nakaraang taon nang hirangin ito bilang world's oldest living person matapos pumanaw ng one hundred eighteen years old na si Lucille Randon mula France. Ayon sa nursing home na tinutuluyan ni Maria, masaya raw itong ipagdiwang ang kanyang espesyal na araw kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Maliban sa mahinang pagdinig at hirap sa pagkilos, wala itong anumang iniindang sakit. At dahil in good condition si Lola Maria, pumayag pa itong sumailalim sa pagsusuri ng mga researcher para malaman ang sikreto sa mahabang buhay. At patunay pa ng kanyang strong and healthy na status ay ang pagiging active nito sa X, kung saan ina-assist siya ng kanyang anak. Dito, ibinahagi ni Maria na naniniwala itong ang sikreto sa mahabang buhay ay ang pagiging kalmado, magandang koneksyon sa pamilya at mga kaibigan, maging sa kalikasan, emotional stability, kawalan ng pangamba at pagsisisi, at paglayo sa mga taong maituturing nitong toxic. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, soon to be mom na ang high school musical star na si Vanessa Hudgens. Ang pagbubuntis ng Filipino-American Hollywood actress na kumpirma matapos itong rumampa sa twenty twenty-four Oscars red carpet flaunting her baby bump. Ang start of something new sa life ni Vanessa Hudgens, also known as Gabriella Montez ng hit Disney film, tutukan sa Showbiz Report na ito.
It's the start of something new para kay High School Musical star Vanessa Hudgens. Ang Hollywood actress kasi soon to be mommy sa kanilang first baby ng baseball player na si Cole Tucker. Nakumpirma ito matapos ang twenty twenty-four Oscars Red Carpet event kung saan nasilayan ang baby bump ni Vanessa sa suot nito na isang body-hugging turtleneck gown. Sa pre-show ng turang prestiyosong award-giving body, nagsilbing host si Vanessa. Nagpalitan ng matamis na I do ang actress, singer at athlete sa pamamagitan ng isang intimate ceremony sa Mexico noong December. Halo-halo namang komento ng pagbati, pagkagulat at excitement ang bumuhos sa comment section ng latest post ni Vanessa. Kung matatandaan, huling nasa bansa ang Filipino-American actress noong nakaraang taon, kung saan iginawad ni Pangulong Bongbong Marcos ang Global Tourism Ambassador Award kay Vanessa Hudgens na bahagi ng hakbang ng pamahalaan upang ipakilala ang Pilipinas bilang pangunahing pandaigdigang destinasyon para sa pamumuhunan at turismo. At yan ang D Z R H T V Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga senior citizens. Aba, medyo hitik po tayo ngayon sa video, sa trending na balita tungkol po sa kanila. Ang ating mga mahal na lolo at lola. Ang mga senior citizens po natin na feeling mga Gen Z pa rin, o diba, enjoying their life. Kaya naman po marami sa ating mga kababayan ang talaga namang naa-amaze, o diba, paano ba nila na-enjoy ang kanilang buhay gayon? Gayong sila po ay, well, may edad na. At syempre sa ating po lahat, lesson po yan, di ba, na kailangan po, let's not take this life for granted. Let's find the joy at uh, hanapin din po natin ang mga nakakamangha po mga bagay para naman po ma-appreciate po natin ang buhay. Katulad po ng pagtingin ng mga senior citizens na ito, na para bang nare-rediscover po nila ang mabuhay po ulit, o di ba? At syempre dahil po dyan, alam naman po natin na kailangan din po natin silang alagaan ng mabuti.
Dahil marami po silang mai-share sa atin, eh, di po ba? Lalong-lalo na po ang kanilang mga sikreto kung paano po maging healthy, maging masaya at paano humaba ang buhay. O di ba? Let's learn from our lolos and our lolas and let's love them every day. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag na may impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.